This time, magpakitang gilas na siya.
Yan.
'Diba?
Oo.
Magpakitang gilas siya sa mga Pilipino na hindi lang ako ito. O, kaya ko rin gawin yung mga yan.
No, may assessment ang isang ekonomista kaugnay ng resulta ng biyahe ni President Marcos Jr. sa Estados Unidos. Si MJ Mondejar sa report.
Sa pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. sa White House, nakumbinsi niya si US President Donald Trump na ibaba sa 19% mula sa 20% ang taripa na ipapataw ng Amerika sa exports ng Pilipinas. Kapalit nito, pumayag naman ang Pilipinas na alisin ang buwis sa imported na produkto mula sa Amerika, gaya ng sasakyan, trigo, soy at mga gamot. Habang nasa US, tinanong si Marcos Jr. kung hindi ba dehado ang Pilipinas sa naturang kasunduan.
How would you justify po sa Filipino people, especially to our small exporters and manufacturers, that a 19% tariff is acceptable or fair?
It is not our decision. So I don't have, I will justify any decision I make, but it's not my decision. That number doesn't come from the Philippine government.
Last po, sir.
So you will have to ask whoever imposed the 19% tariff how they justify it. I couldn't answer it.
Ayon sa ekonomistang si Dr. Michael Batu, malinaw na lugi ang Pilipinas sa naturang deal.
That is a signal of incompetence, Admar. No? The fact na pumunta sila doon in person, ano, eh, yung kanilang nakuhang deal eh, hindi maganda, no? That reflects incompetence ng mga tao.
Babala ni Dr. Batu, maaari itong makasira sa tiwala ng iba pang mga dayuhang mamumuhunan sa bansa.
Now, if I'm an investor, would I be willing to invest my money sa isang bansa that is being run by incompetent people? Hindi ba? So, kumbaga, magkakaroon ng pagdududa ang mga investor in terms of yung kalidad mismo ng governance na meron tayo.
Kinuwestiyon din niya ang performance ng mga opisyal na kasama ng Pangulo sa US trip nito. Kasama sa delegasyon sina Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro, Defense Secretary Gibo Teodoro, Trade Secretary Cristina Roque, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go at iba pang opisyal.
Consider actually firing itong mga nagne-negotiate na ito. Kasi alam mo, Admar, sa private sector, Master Judea, sa private sector, pagka incompetent, sisisantihin ka eh.
Giit ni Dr. Batu, mahalaga ang competence sa gobyerno, lalo na sa mga nakikipagsundo para sa ekonomiya ng bansa.
On top of the incompetence, the Marcos Jr. government values more loyalty of their people rather than competence sa trabaho. At hindi yan maganda kasi nakikita yan ng foreign investor.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Partner, ano masasabi mo dun? Oh.
Hindi, matuwa na lang tayo. Dahil meron tayong nakuha ang 1%. Di ba? Nakatawad tayo, 20% sa 19 na lang.
19 na, oo.
O, so 1%, kung sa billion yon, ilan yung billion?
90 na lang.
Sa milyon na lang, di pa ako na.
Sa milyon, 1%, eh di 10,
Sa milyon na lang, di ko alam yung billion kasi.
sa isang milyon, ang 1% na isang milyon is 1,000.
Oh. 1,000.
100,000.
Oo.
Oo, di ba? Nakatawad tayo. At least, pasalamat na lang tayo doon. So, sabi nga, ang Banateros, pag tama, palakpakan. Pag mali, banatan.
Eh, pag mali, banatan.
O di palakpakan natin kasi nakatawad tayo ng 1%.
Oo.
Sana sa lalong madaling panahon, makabalik ka ulit sa Amerika para magkaroon ka ulit ng maraming magagandang deals. Dahil ang laki ng naidulot niyan sa bansang Pilipinas. Congratulations, President Marcos.
Alam niyo ano, sa ano naman, sa patas na pagtingin, eh, parang hindi siguro okay kung titignan. Pero at least kahit papano, kaysa sa wala, di ba? Di ba? At least merong 1%. Ano na yan, meron na mahalaga na yan sa atin. At least meron tayong 1%. At saka, maybe hindi pa natin nakikita ngayon kung anong plano ni Bongbong Marcos, pero hintayin na lang natin. Kasi yan lang ang talaga magagawa natin ngayon eh. Hindi natin pwedeng madaliin. Sige, kung may mga plano siya sa, may mga plano pa siya sa future, eh, hintayin natin. Malay mo maganda, malay mo hindi. Pero ano pa rin, maging ano pa rin tayo. Kumbaga maging, alam mo yun, wag tayong puro negative siguro. This time, ano yun natin, isipin din natin na baka meron pa siyang ibang pwedeng gawing magandang mangyari, di ba?
Oo.
Kasi sabi niya nga, puro sablay na siya nung nakaraang 3 years, sabi natin. Eh baka ngayong susunod na 3 taon, eh baka meron na siyang gawing maganda. Pero alam mo yon, sana, sana. Ayun lang naman ang gusto nating mangyari. Baka meron pa. Yun lang.
10,000 pala. Yung sa 1 million, nakalagay dito, <laughs> 10,000, o, di ba?
10,000.
10%?
Yung
<laughs> Ah, oo, 1%.
1%?
1% ng 1 million.
Oh.
So, 10,000. O, di lumalaki pa.
100,000, 1,000.
Oo.
Hindi, pero maganda yung sinabi mo, Coach, na bumalik siya.
At least,
At baka mamaya mabawi pa.
oh, magbalik-balik ka dyan sa Amerika.
Magkaroon pa. Kahit maging 2%, no?
<laughs>
Tapos?
Baka makakuha pa ng 2% eh.
Magbalik-balik ka dyan sa Amerika para, alam mo, kada punta 1%.
<laughs> Tapos?
Oo.
<laughs> Tapos ka na ba?
Tapos na ako, tapos na.
Sa akin, ano, eto.
At,
Ako, Eto real talk lang kasi ito yun naman ang sinasabi ng mga tao sa Pilipinas. Alam naman natin na pagbalik na ni President Marcos Jr. sa Pilipinas, medyo negatibo. Negatibo yung feedback ng ating mga taong bayan. And well, in fact, may mga senador nga, may mga politiko na medyo nagbigay ng kanilang opinion na tayo daw ay nalugi. So, wala tayong magagawa. Ito lang siguro yung kayang ibigay ng Amerika, no? At ito lang din ang nakayanan ng Pilipinas when it comes to the dealings. Pero ako naniniwala ako sa sinabi ni Donald Trump na tough negotiator si Bongbong Marcos Jr. Okay? Kasi biruin mo siya lang pumunta doon sa Amerika, partner. Ay, yung mga taga Vietnam, Indonesia, taga Japan, hindi naman nagpunta.
Hmm.
So ibig sabihin, baka natatakot yung mga taga Vietnam, taga Japan. Siya lang ang bukod tangi na pumunta sa Amerika at nakipag-usap ng man-to-man.
Ba't natatakot?
Oo, eh baka hindi mapagbigyan, pagka face-to-face, baka hindi mapagbigyan ni Donald Trump. Pero sa akin lang, no, lahat naman tayo ang gusto nating mangyari, eh, gumanda yung ating bansa, di ba? Mga partners, gumanda ating bansa. Pero sana naman igihan pa. Igihan pa ng ating gobyerno yung paghahanap ng mga solusyon para na mapapakinabangan ng ating bansa, hindi lang ng ating mga kababayan, at hindi lang, ha, pati na rin ng ating bansa. Kasi tayo, medyo nagkakahiwa-hiwalay na yung mga pananaw natin eh. Nagkakahiwa-hiwalay na yung ating mga opinion. Pero bottom line here is that pare-parehas naman tayo na mapaganda. Kaya gusto na mapaganda ang ating bansa. So, ngayon siguro, may 3 taon pa naman mga partners eh. May 3 taon, malay natin. And ngayon, kung makikita nyo, si Pangulong Bongbong Marcos naglalabas-labas na. Hindi katulad doon dati na hindi natin nakikita. Pero ngayon, lumalabas na siya eh. Oo, nakita ko, nanginginig, giniginaw ata kanina, partner eh. Yung ano, oo, giniginaw kasi at least nag-e-effort na ngayon.
Giniginaw na, oh. Oo.
Nakikita natin na <laughs> lumalabas na si, oo.
Pero sana ituloy-tuloy na, no?
Sana tuloy-tuloy. Well, dagdagan nyo, partner.
Hindi, kasi kung sana, kung pakitang tao lang yan, eh, wag naman sana kasi naano na tayo nung nakaraan eh. Kumbaga, ngayong this time, magpakitang gilas na siya.
Yan.
Diba?
Oo.
Magpakitang gilas siya sa mga Pilipino na hindi lang ako ito. O, kaya ko rin gawin yung mga yan. Eh, yun lang naman sa atin.
Oo.